<laughs> ano yan ang galing naman nito bakit oh, oh, oh. nagkagising lang ay ising lang ng pochi namin na na o oh, yan you o know, sa si pochi lang good morning uy puting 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 pakit daw pakit daw pakit -da, pa -da. oh, oh, o oh. ano yan? Napakit ka okay. agad. Oh. Sige, sige. Sige, sige. Sige. Oh, oh. Ano yan? May koto? Uy. Ito mo langga. Ano yung langga ng palangga na yan? Ah. Eh. Eh. Sige, sige lang yan. Ah. Ay, tita, tita. Saan ka pupunta? Ha? Eh na ako. Yan na. Yan ang yung talent niya ngayon. oh, see? Sige. Okay. gigi. Okay. Okay. Bye everyone! Bye everyone! Good <coughs> okay morning guys. ayan na si Coco Pucci. Oh. Huh? Yan ang talent niya. kinakain niya yung laman lobe ng aming ano, home Kaya pillows. Oye, tama na yan. Tama na. Tama na. Tama na yan. Shhh. Uy. Yan very good 'yung nilalakad niyan, yung bed niya.